Guys, nandito ko sa pisto niya Mina guys. Oh. Ang gaganda ng isda niya guys. So, katulad ng kasing ganda na nagbibinta guys. Oh. Magagandang isda niya guys. Oh.
Morning, everyone.
Kasing ganda niya guys, ang isda niya.
Pina kayo para bumili kayo ng magagandang isda.
O, dito lang po kayo yung makikita nyo mga klaseng isda iba-iba guys. Oh, yung isda niya oh. Pansigang talaga oh. Lapo, baboy, alho guys, gingaw, talakitok guys oh.
Oh, baboy, may butakal pa ini.
Dito, nandito pa yung isang butakal guys oh. Yun oh. Ngayon, palad guys, yung panggisa talaga dito guys oh. Ang gagandang isda niya guys oh. Kasing ganda yung nagbebenta guys. Yung mga isda niya guys oh. Ang guys oh, kahit ano, kasing ganda ang yung nagbebenta guys oh. Okay guys, guys oh. Gaganda guys dito. Dito lang po kayo bumili sa kanya guys. Kung sino naghahanap dito mga sinigang guys.